Apat na dekada na po talaga. Oh wow, ba't ngayon ko lang namin nalaman <laughs> to? Parang dinuguan din talaga, pero masabaw siya. Mga laman din po ng baka yan.
Laman loob.
Laman loob ng baka.
May atay, may puso, may isaw, bituka.
Wow. So yung serkele, eh, dinuguan din siya, pero masabaw. At saka yung sabaw niya may pagka-maasim. Ginagamit nilang pampaasim ay suka. So, tikman muna natin yung sabaw. Oo, maasim-asim nga. Serkele, lagay natin sa puto. Kasi pag sinawsaw ko siya, hindi naman nakukuha yung mga laman kasi malabnaw nga yung sabaw. So, ayan, lagay na lang natin sa puto. Kasi yung dinuguan, medyo ah, konti lang yung sabaw. Parang mas gusto ko tong serkele tsaka puto. <laughs> Gusto ko talaga ng sili. Sili tsaka patis. Feel ko bagay na bagay. Cheers!